Wala siyang pangalan, walang nakakaalam kung saan siya galing, at walang nakakakilala kung sino talaga siya. Tahimik siyang nabubuhay sa anino, isang pawnshop owner na walang pakialam sa mundo. Pero sa likod ng katahimikang yun, may isang halimaw na matagal nang natutulog. Nang agawin nila ang tanging taong mahalaga sa kanya, nagising ang isang tao na hindi nila kayang kontrolin.
차태식.
Ngayon, walang sindikato, walang pulis, walang sino man ang makapipigil sa kanya. Hindi siya bayani, at hindi rin siya kontrabida. Pero kapag siya ang kalaban mo, magdasal ka na. Ito ang The Man from Nowhere, at ito ang MrFrog Movie Recap.
아저씨! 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 아저씨!
Sa isang maruming sulok ng lungsod, may isang pawnshop na halos hindi pinapansin ng mga tao. Ang may-ari nito ay si Cha Tae-sik, isang tahimik at misteryosong lalaki. Hindi siya palakaibigan, bihirang makipag-usap, at tila walang pakialam sa mundo. Ngunit may isang bata na laging bumibisita sa kanya, si Jong Somi. Isang masayahing bata, pero sa likod ng kanyang mga ngiti ay isang masalimuot na buhay. Ang kanyang ina ay isang drug addict at madalas siyang pinapabayaan. Sa kawalan ng ibang masandalan, si Tae-sik ang tanging tao na itinuturing niyang kaibigan. Bagamat hindi halata, may koneksyon ang dalawa. Sa kabila ng malamig na ugali ni Tae-sik, hindi niya maitatanggi na may malasakit siya kay Somi. Ngunit hindi niya alam, ang tahimik niyang mundo ay malapit ng gumuho. Sa labas ng pawnshop, isang madilim na plano ang nagaganap. Ninakaw ng ina ni Somi ang isang shipment ng droga mula sa isang malupit na sindikato. Hindi niya alam na ang ginawa niyang ito ay maglalagay sa kanila sa matinding panganib. Dahil sa takot, itinago niya ang nakaw na droga sa pawnshop ni Taesik. Ngunit nang malaman ng sindikato kung sino ang may hawak ng kanilang droga, hindi sila nagdalawang isip na gumalaw. Isang gabi, bigla na lang nawala ang mag-ina. Kinuha sila ng sindikato at iniwan si Taesik na walang ideya kung ano ang nangyari. Nang subukan niyang alamin ang kinaroroonan nila, natuklasan niyang isang mas malupit na bangungot ang naganap, natagpuan ang katawan ng ina ni Somi, brutal na pinatay at kinuha ang kanyang lamang loob. Sa sandaling iyon, parang isang lumang bahagi ng pagkatao ni Taesik ang biglang nagising. Ang tahimik at tila walang pakialam na pawnshop owner ay biglang naging isang asong ulol na handang pumatay. Hindi alam ng sindikato kung sino ang kanilang nakalaban. Isa-isa, sinimulan niyang hanapin ang mga may kinalaman sa pagdukot kay Somi. Sa bawat hakbang niya, dugo ang naiwan sa kanyang landas. Ang kanyang galaw ay mabilis, walang ingay, pero puno ng bangis. Hindi basta-bastang kriminal si Taesik, may kasanayan siya sa pagpatay, at ngayon lang ito muling napalabas. Habang papalapit siya sa kuta ng sindikato, lalo pang lumalala ang kanyang mga ginagawa.
Hindi lang basta pagpatay, brutal, walang awa, at eksaktong-eksakto ang bawat kilos niya. Mula sa mga drug den hanggang sa mga warehouse kung saan ikinakalakal ang mga kinukuhang lamang loob ng sindikato, dumaan siya sa mga ito na parang isang anino ng kamatayan. Ang mga dating matapang na kriminal, nang makita ang kanilang mga kasamang duguan at patay, ay nagsimulang matakot. Sino nga ba talaga ang lalaking ito? At sa wakas, na-trace niya ang pinagmulan ng lahat, ang magkapatid na leader ng sindikato, sina Mansok at Jong-sok. Dahil sa matinding takot ng sindikato, tinawag nila ang kanilang pinakamahusay na tauhan, si Ram Rowan, isang bihasang assassin. Kung may sino mang kayang humarang kay Tesek, ito na iyon. Pero kahit na siya ang pinakamalakas nilang tauhan, hindi rin niya inasahan ang husay ni Taesek. Sa isang matinding engkwentro, nagtagpo ang dalawa. Sa loob ng ilang minuto, nagpalitan sila ng mabibilis at malulupit na suntok at saksak, ngunit nagawa ni Taesek na makaligtas. Bagamat hindi pa tuluyang natalo, napansin ni Ramroan na hindi magiging madali ang laban kay Tesek. Samantala, patuloy ang paglalakbay ni Taesek. Sa kabila ng matinding sugat at pagod, hindi siya tumigil. Dahil sa bawat segundo na lumilipas, maaaring wala ng buhay na masagip pa. Sa wakas, natunton niya ang huling kuta ng sindikato, isang malaking warehouse na hindi lang imbakan ng droga kundi sentro ng ilegal na human trafficking at organ harvesting. Dito niya nakita ang kasuklam-suklam na gawain ng sindikato, mga batang ibinibenta para sa kanilang mga lamang loob. At isa sa kanila ay maaaring si Sumi. Hindi na siya nagdalawang isip. Pinasok niya ang warehouse na parang isang bangungot. Isang tao kontra sa isang hukbo ng mga kriminal. Pero walang halaga ang dami kung ang kalaban mo ay isang taong walang kinatatakutan, walang awa, at walang pakialam sa sarili niyang buhay. Isa-isang nagbagsakan ang mga tauhan ng sindikato. Ang dating tahimik na warehouse ay napuno ng sigaw ng mga sugatan, tunog ng kutsilyo sa laman, at huling hininga ng mga tinapos ni Taesek. Hanggang sa ang tanging natira na lang ay ang pinuno ng lahat ng ito, si Mansop. Sa huling yugto ng kanyang misyon, natagpuan niya si Mansop. Wala na siyang kawala, hindi na niya kayang tumakas. Sa harap ng leader ng sindikato, nakatayo si Tesek, basang-basa ng dugo, sugatan, pero hindi siya natinag. At sa huling sandali, pinanood ni Taesek kung paano naglaho ang sindikatong minsang naghari sa lungsod. Sa isang iglap, natapos ang lahat. Ngunit matapos ang lahat ng patayan at paghihiganti, dumating ang pinakamalaking dagok kay Tesek. Sa kanyang isipan, huli na ang lahat. Ang batang kanyang pilit iniligtas, maaaring wala na rin. Sa gitna ng kanyang pagkawasak, sa sandaling akala niyang wala ng pag-asa, isang tinig ang narinig niya. Sa kabila ng lahat, hindi siya pinabayaan ng tadhana. At sa unang pagkakataon, matapos ang napakaraming taon ng kadiliman sa kanyang buhay, may dahilan ulit siyang mabuhay. Isang kwento ng paghihiganti, at isang kwento ng muling pagkabuhay. Ito ang The Man from Nowhere, isang obra ng aksyon, emosyon, at katarungan.
Kung nagustuhan mo ang recap na ito, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang intense na pelikula. Hanggang sa susunod, mga kafrag.